Ang tono mo, Atche.
Anong tono?
Hmm? Ang mga mata. Parang bituing nagniningning kapag narinig ang pangalang Angelo.
Ulo mo, no?
Ah! Goodbye, komedor. Goodbye, sala. Goodbye, door. Goodbye, house. Mama, diyan na lang mo sa tabi. Ito ang bayad ko, ha? Excuse me. Aray ko.
Juanito! Ah!
Oh, oh.
Ay!
Ay, aray ko.
Terrible!
Ang balakang ko.
Ah!
Ang ko.
Ay! Naku! Que barbaridad! Dali, Juanito!
Aray.
Ah! Naku, que
Aray ko, Diyos ko,
Ikaw naman
barbaridad!
Panginoon ko.
kasi, bigla kang tumawid eh.
Naku, terrible, Juanito!
Aray.
Ikaw ang may kasalanan nito!
Kasukasuhan ko nagkahiwa-hiwalay yata.
Dali natin siya sa ospital! Sa ospital! Kilos na! Buhatin, buhatin mo!
O, sige, sige, sige. Dali, dali, dali.
Buhatin natin siya! O, buhatin mo!
Ko, baka mawala sa lugar.
Ayan, o, masakit ba? Oh. Oh, kay ganda-ganda mo pa naman, hindi ka nag-iingat.
Totoo po yan.
Oh.
O, tena, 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 tena sa ospital.
Sige.
Ah.
Oh. Sige na, dahan-dahan, dahan-dahan.
Senyorita, tuloy na ho ako.
Mamaya na. Sumama ka muna sa kwarto.
Vamos, vamos, iha.
Wow! Ang ganda pala ng bahay niyo, Doña Star.
<laughs> Hindi naman.
Hindi bagay sa inyong pa-humble effect.
<laughs> Juanito, kunin mo naman ang kosas niya sapagkat dito muna siya sa atin.
Sobra na yan, Star, ha? Sabi ng doktor, minor lang naman ang mga injuries niya.
Pasalamat ka't walang nangyari sa bata kung nagkataon lagot ka. Sige na, ayusin mo na ang guest room. Kunin mo na yan.
Okay na.
Halika, iha, at ipakikita ko sa iyo ang buong kabahayan. Pwede kaya kahit isang gabi lamang, dito ka muna?
Ay, nako, kahit forevermore.
Oh, <laughs> meron.
May anak ko kayo?
Lalaki at gwapo.
Gwapo?
Oo. <laughs>
Marunong ka ba magmasahe, Jack?
Ah, oho, senyorito. Parati ko nga ho minamasahe ang daddy ko pag masakit ang katawan eh.
O sige, masahin mo nga ako.
Ho? Ho?
Sige na, kahit sandali lang. Talagang masakit lang yung mga buto ko eh.
Na naku, senyorito, senyorito, eh, gabi na ho eh. Bibili pa nga ho pala ako ng gamot. Eh, baka ho magsarabo, tika. A- aalis na ho ako.
O sige, basta makakabukas ha.
Oho!
Jack?
Ay, ay, senyorito.
Bakit, Jack?
Wala ho, nagulat lang ho ako.
Saan kayo nanggaling ni Angelo?
Ah, sa gym lang ho.
Ah.
Oho. Sige ho, uwi na ho ako.
Ah, sandali lang, Jack. Ah, kumusta si Mang Ambo?
Eh, may, may konting karamdaman pa ho.
Aha.
Sige ho, senyorito.
Sandali lang, Jack. Ah, meron lang sana akong hihilingin sa iyong pabor. Kung pwede sana.
Ah, ah, sige ho, ano ho yun?
Di kasi may bisita kami ngayong gabi eh. Medyo marumi yung sahig ng guest room. Namamahinga na yung mga katulong. Baka kako pwedeng...
Ah, eh, ipapalinis niyo ho.
Oo, sana.
<laughs> Oo, kayo naman, senyorito.
Uh,
Pambihira naman kayo, yun lang pala eh.
me- me- medyo kasi sumasakit na yung likod ko eh.
Ah,
Eh, nandyan yung dustpan.
Ang ganda pala talaga ng boses niyo.
San sandali lang, hindi pa kayo makakapasok eh. Hindi pa tapos, nililinisan pa.
Hindi naman ho kami tutuloy sa guest room, Papa.
Ha? Pa papa? Bakit? Saan ka pupunta?
Eh, sa bedroom natin, makikinig kami ng musika, yung mga tipong opera.
Ah. Uh,
Naku, alam mo, Juanito, mahilig din pala sa musika ito, sa arts. At alam mo, itong batang ito, wala na palang mga magulang.
ngayon?
Matagal na ho. Ang tatay ko'y namashingan sa Bataan.
Ke horror.
At ang nanay ko naman, natikpak na rin ho nung February Revolution.
Mm.
Nagtitinda ho siya ng sampaguita sa Malacanang. Hindi niya ho namalayan na nagkakagulo na pala. Ayun, na-stop it.
Ah.
Ke horror, naku, wag mo nang ituloy ang malulungkot mong mga istorya. Tena, makinig tayo kay Pavarotti.
eh, ba't naman lumayas yung baklang yun?
Naku, ewan ko ba? Siguro nainis. Kasi pinaghahanap ko siya ng trabaho eh.
Eh, makabubuti naman sa kanya yun ah.
Eh, nagkasagutan pa nga kami.
Sobra naman siyang sensitive.
Iha, pusong babae. Bakla!
Huwag ho kayong mag-alala, Dad. Bukas na bukas din ho eh. Hahanap po siya kay Baldo.
Napakabait mo, anak. Kaya lang ay naalala ko baka kung saan na siya napadpad. Kawawa naman ang kapatid mo. Alam ko natutulog siya sa bangketa. Nagbubungkal ng mga basura dahil gutom na gutom.
Kain ng kain, huwag kang mahihiya.
Huh, baka gusto mo kaming tirahan.
Juanito, huwag mo siyang pansinin, iha. Sige, subo na subo, magpakabusog kang mabuti.
Ang dami naman pagkain dito, Mama. May mga chicken pa, tsaka lechon.
Mm.
At ang sasarap!
Kasi talaga?
Tsaka ang lalaki ng mga alamang nyo.
Ay, hindi alamang yan. Sugpo ang tawag diyan.
Ha? Sugpo?
Kainin mo, iha.
Eh, Mami, baka naman nakakahiya.
Paspasin!
Talagang nakakahiya.
Juanito!
Nagugutom na rin ako eh.
Tumigil ka. Sige, iha. Huwag mo siyang intindihin. Kumain ka ng kumain.
Hindi ba, Mama? Ang sabi niyo sa akin, may anak kayo na pogi.
Morning, Ma. Morning, Pa. May bisita pala tayo.
Morning. Ah, iho, siya si...
Jillian.
Ako naman si Angelo. Ma, hindi ko alam na naghahanap pala kayo ng bagong maid.
Aray ko.
Ah, hindi siya naghahanap ng trabaho. Bisita natin siya. Kaibigan ko.
Ah.
Binundol siya ng papa mo kagabi. Tapos ka na ba, iha?
Opo, busog na busog nga po ako eh.
Bueno, halika dun sa hardin at pakikita ko sa'yo ang aking mga bulaklak, ha? O, sige.
Sasama po ako kung hahandugan niyo ako ng isang awit.
Aba, siyempre, naku, ang galing-galing nitong batang ito. Vamos!
Napaka-romantic talaga dito sa Parks and Wildlife, no? Di ba dito mo ako unang dinala?
Oo. Oh, kumusta ka na?
Okay lang. Ba't may kasama ka pang bodyguard?
Ah, si Jack lang yan. Nasa sexihan lang yan sa'yo. Jack, labas ka dyan.
Bakit daw, senyorito?
Halika sandali. Jack, si Bella. Sexy, ano?
Ano?
Sabi ko sexy si Bella.
Sabi niyo eh.
Bakit? Hindi ba halata?
Malay ko dyan.
Ah, hayaan mo na. Totope yan si Jack. Baka naman mabibigyan mo ng date sa, sa isa sa mga modelo mong kaibigan. Ano, pwede ba?
Ba't ka ba nakikipagbarkada sa driver mo?
Si Jack? Hindi, iba yan. Okay yan. O pwede ba? Mabibigyan mo siya ng date?
Kung gusto mo ba eh.
Eh, eh, huwag na lang ho, senyorito.
O Jack, ayo. Ang bihira ka naman. Alam mo, Jack, ako nagdududa ako sa'yo, ah. Bakla ka ba?
<laughs> Bakla ah.
Sandali, ah. Ah, uh, Jack, doon ka maghintay sa kotse.
Ah! Oo.
Okay? Thank you.
Jack, bakit?
Eh, may, may dumaan hong pusa, senyorito eh.
Ha?
Oho. Pasensya na ho kayo.
Sige, sige, tuloy mo.
Ano ba?
Jack! Ano ba?
H- hindi niyo ba nakita? Yung kambing ho dumaan eh.
Kambing?
Oho. Pasensya na ho kayo, senyorito.
Sige, tara na, tara na.
Ano ba na...
Jack, huwag mo sasabihin na kalabaw naman ang dumaan ngayon, ha?
Eh, hindi ho, senyorito. Eh, muk mukha hong tumigil eh. Tatabi ko ho muna.
Anong nangyari?
Eh, bigla akong namatay ang kuryente, senyorito eh.
I-start mo, subukan mo, i-start mo. Talagang ayaw?
Wala ho talaga, senyorito eh.
Eh, paano ngayon?
Anong gagawin natin?
Sige, subukan mo i-start ulit.
Kabenz ka nga. Tutula ka naman. Hmm. Ang cheap talaga.
Pasensya ka na, Belia.
Uh.
Dahil hindi mo napaandar ang kotse. Diyan ka matulog. Dito naman ako. Halika na, Belia.
<laughs>
Oh, umistart naman pala eh.
Umistart na nga ako, senyorito.
Oh, Belia, sasama na ako dito para makapagpalit na ako dahil basang-basa na ako eh.
O sabi mo dito ka matutulog ngayon.
Pinapawisan eh, magpapalit pa nga ng damit.
Hindi ikaw ang kinakausap ko, ha?
Sige na, sige na. I'll, uh, I'll see you tomorrow. Okay?
Okay. Mm. Mm. Bye.
Bye-bye.
Good night.
Halika na, Jack.
Good night.
Mana muchachas, pinakikilala ko sa inyo ang bago ninyong amo, si Jillian. ¿Entiendes?
Ah, Mama, eh, sabihin niyo naman sa kanila kung ano nangyari.
Si?
Baka naman magulat sila.
Oo nga pala. Nais kong ipaalam sa inyo na inaampo namin ni Don Juanito ang magandang dalagang ito.
Dalaga.
Magandang hapon po.
<laughs> O, Jack, pinakikilala ko sa iyo ang bagong senyorita mo, si Jillian.
Ah, Jillian. Ah,
Magkakilala kayo?
eh...
Anyway, siya ang magiging kapatid ni Angelo.
Ho? Bakit?
Aampunin nga namin siya ni Don Juanito.
Eh, eh hindi ho pwede yan.
Mama, pumapayag kayo sinasagot-sagot kayo?
Anong kanungka no pwede? Pues, kaya ko kayo lahat pinatawag dito para makilala ninyo ang bago ninyong amo. Y, después del birthday party de Señorito Angelo, magiging opisyal na ang ampunan namin dito sa batang ito. <laughs> Y ahora, a trabajar! Naku, masisira ang boka-boka ko dito sa mga ito.
Lalo!
Ay! Ate! Ay, naku! Ay!
Langya ka!
Umuko, ate! Akin na yan!
Hmm, langya ka animal ka! Pahama ka talaga, no?
Akin na! Akin na yung buko!
Alam mo ba kung anong kondisyon ng daddy? Saka alam ba kung anong ginawa mo kay Junior? Ayun! Bakla na rin! Saka itong palabas na to, ano to, ha?
Akin na yan!
Wala ka naintindihan sa sinasabi ko, no? Iniintindi mo itong pilukan to, no?
Akin na yung buko!
Ano buhok mo?
Akin yan eh!
Loko-loko! Buhok siguro ng apat na pong matron ang nagpakalbo sa beauty parlor ito, pinagsama-sama!
Kahit na, buko pa rin yan! Akin na!
Hindi! Uwi na tayo! Halika na!
Ayoko, ayoko! Baka makita tayo, ayoko!
Uwi na tayo! Hilario, sinabi ko lang uuwi na tayo eh!
Aray!
Halika na!
Ate, huwag ka. Ampunin ako eh.
Ano?
Huwag! Ampunin ako eh.
Malaman nilang lalaki ka!
Eh, hindi naman malalaman eh.
Eh, eh, kung sabihin ko,
Akin na. Huwag! Akin na.
baka walang hiya mo talaga, Hilario! Ang pinagagawa mo, alam mo, masasabi tayo lahat eh! Ang dati masisira daw sa mag-asawa! At pati ako, masisira ako kay Angelo!
Uy, Angelo, ang tono mo, Achi!
Anong tono?
Hmm, ang mga mata. Parang bituing nagniningning kapag narinig ang pangalang Angelo.
Ulo mo, no?
Ah, my darling sister, ang mga sensitive madali makahalata. Pwes, kung gusto mo, kausapin natin si Angelo at sabihin natin ako'y isang lalaki at ikaw ay isang tunay na babae na nagpapanggap na isang lalaki.
Ano? Ulo mo, no?
Jack!
Naku, si senyorito!
Naku, akin na yan, akin na, dali.
Ilagay mo, bilis, ko na!
Ah, naku, ay, dali.
Bilisan mo, bilisan mo! Ano, ano, ano,
Jack, nasa ka ba talaga?
Ay, akin na yan, akin na yan, sa'yo to, sa'yo to, akin na.
ano, ano, bilisan mo!
Jack!
Ako,
Naku, naku, senyorito, sandali lang. Ano, sandali.
Jack!
ano?
Ano, ano, sandali lang, senyorito.
Jack!
Ate, dali mo, makapunta tayo.
Animal kang binabae ko sa paham ko sinabi na eh. Ang Hilario, si senyorito.
Jack!
Teka muna. Hilario eh.
Ang tiyaga mo talaga, Jack.
Oh?
Type mo ba itong magiging kapatid ko?
Ano ho?
Kunwari ka pa, kita naman sa buhok eh. Di bale, okay lang yun. Mukhang okay ka naman siguro maging bayaw eh. Oh, tara na. Sunduin pa natin si Bella.
Aha.
Ibang klase ka talaga, oh.
<laughs> Bella, ha? Ang sister ko. Babae pala. I can see love in her eyes. Buti pa siya. Ay, buko! <laughs>
Oh, aampunin.
Yun ho plano ng donya eh.
Jackie Lou, malabo yata yan.
Eh, wag ho kayo mag-alala at hindi naman ho ako papayag.
Mabuti hindi mo sinabi ang totoo, kundi mapapahamak tayo.
Eh, kaya nga ho kumukuha lang ako ng buwelo, Dad eh.
Sinasabi ko na eh. Dapat nung ipinanganak yun sa ospital, iniwan na dun eh.
Ay, hindi lang ho yun, Dad. Dapat ho pati yung doktor, dinimanda na ninyo.
Peste naman. Ay, ah, ikaw na muna ang bahala sa kapatid mo. Alam mo naman buong loob ko, basta ikaw eh.
Sige ho, Dad, magpahinga na ho kayo. Babalik pa ho ako kay Angelo eh.
Angelo na ba talaga tawag mo ron?
Ah, eh, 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 eh.
Ah, <laughs> huwag ka magpaliwanag niya.
Ah, aha. Sige ho.
Ah, ah, uh, Jackie Lou.
Jack ho, Dad.
Ah, Jack, pakisakal mo lang ako na isa sa kapatid mo, ha?
Ah. Hindi ko ho, Dad.
Good.
Ah.
Mm.